Drip and Lock sa Senado.
Inulan ng pambabatikos ang T V host na si Mariel Rodriguez Padilla matapos niyang mag-share kamakailan ng isang litrato at video sa social media. Sa nasabi kasing picture ay makikitang nagugluta drip si Mariel Padilla habang nasa likod naman niya ang kanyang asawang si Senator Robin Padilla. Naganap ito nung araw na maipasa sa Senado ang Eddie Garcia Bill. Ang problema, ang lugar kung saan kuha ang litrato na pinaggugluta dripan niya ay ang opisina ni Senator Robin Padilla sa mismong Senado. Makikita nga sa background ang official seal ng Senate of the Philippines. Ayon pa kay Mariel sa video niya, I'm here in the Senate now. Pero dahil iba tayo, ibahin, look at what I'm doing, drip and lock sa Senado, drip anywhere. At dahil nga dito ay umani ng matinding pambabatikos mula sa mga netizens si Mariel Padilla dahil tila ginawa niya umanong clinic at personal niyang recreational facility ang Senado. Tila hindi din daw siya sinisita ng kanyang asawa na mali ang ginagawa niya. Narito ang caption niya sa kanyang post. Drip anywhere is our motto, hehehe. I had an appointment with Drip and Lux but I was going to be late, so I had it done in my husband's office, hehe. I never miss a drip because it really helps in so many ways. Collagen production, whitening, energy, metabolism, immunity, and so much more. So convenient and really effective. Magaling talaga. Tila hindi talaga alintana ni Mariel Padilla na talagang mababash siya dahil sa pag-gluta drip niya sa opisina ng kanyang asawa. Ayon sa mga netizens, hindi lang ito inappropriate, very disrespectful din daw ito dahil syempre tax pa rin ng taong bayan ang ginagamit na budget ng Senado. Wala daw problema sa pag-gluta drip niya pero dapat ay nasa tamang lugar. Ang naging reaksyon naman ni Mariel sa pambabash sa kanya ay idinelete na niya yung nag-viral niyang litrato at video. Kapansin-pansin nga na wala na yung picture sa I G page niya. Pero kahit nag-damage control na nga si Mariel, ay dinumog pa rin ng mga netizens ang iba niyang post at doon siya pinagbabash. Ayon naman sa ibang netizens, hindi maikakaila na totoong may mga ganito talagang family member ng public officials ang gumagamit sa opisina nila para sa kanilang personal recreation. Hindi lang sa Senado, pati na rin ang iba pang sangay ng gobyerno, which is mali nga daw. Pero syempre yung iba hindi nagpipicture at hindi nagpapahuli sa publiko. Kaso nga si Mariel bukod sa ipinost niya, ipinangalandakan niya rin na sa Senado niya ito ginagawa. Pero ayon naman sa ilan, hindi naman sobrang grabe ang ginawa ni Mariel. Lesson learned na lang daw at wag na itong uulitin or wag nang ipopost pa sa social media. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. But pinost niya, kinip niya na lang sana yan. Ano ba yan di nag-iisip? Hindi talaga niya dapat ginawa in the first place. It's not only inappropriate, but also disrespectful in so many ways, including the fact that she's flaunting her privilege when that office is being lent to her husband in order to serve his constituents, especially the disadvantaged ones. Imbes na hilahin niya si Robin pataas para magka-finesse, siya ang nagpahila pababa. She's basically running an advertisement campaign inside the Senate office. That's some kind of temerity right there. Does Mariel own that company, Drip in Lux? Or is it a paid partnership? Regardless of the answer, this whole thing is entirely misplaced and executed in poor taste.